Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, ang pagpili, uh, tips, no? Tips kung paano ka pumili ng gawin ninyong uh, panglaban or materialis, ano? Of course, siyempre mag-umpisa ka doon sa tinatawag nila na hybrid, no? Ah, ito, ah, white kelso ni B-Boy, ano, pure white kelso. So actually mga kasabong, ano, even hindi po kayo nakakasiguro sa inyong breed na hybrid, pero piliin nyo pa rin yung tinatawag na forty-five degrees. forty-five degrees yung tayo. Yung, yung tayo niya, forty-five degrees. Oh, yan. Ganyan, forty-five degrees. Para at least mamana sa kanyang mga anak, no? At saka yung buo, buo yung pangangatawan. Talagang yung, yung ano niya, no? Uh, bilogan, parang football shape. At saka yung uh, itong daliri niya hindi gaanong maiiksi at saka hindi rin gaanong matataas. Yan po talaga, built-in na po sa manok yung mga forty-five degrees at saka yung, uh, uh, yung mga normal, yung kanilang mga daliri, hindi mahaba, hindi rin maiksi. Built-in sa kanila yung maga, yung kagalingan nila. Ayan. We are talking about kagalingan. Of course, nakikita yan or nakukuha naman yan sa uh, bloodlines. Pero sa experience ko po, pagka ang built body niya po ay football shapes and then na uh, forty-five degrees pagka tumayo, ay talagang built-in na po sa kanya yung maganda po yung palo, magandang maglaro po. Ayan. So, mga kasabong, ano, ah, again mga kasabong, pag nag-breed tayo, of course, alam natin na puro ang manok. At saka lahi po ng uh, mananalo. Ayan. Kung makita ninyo mga kasabong, ano, akala mo mababa. Hindi po. High class po ng manok yan ang tayo. Hindi po pwedeng masyadong mataas siya sa katawan niya dahil nga uh, uh, one eight, one six lang po siya. So, high, high station na po yan. Maraming salamat sa mga uh, mga ano natin, ano, mga nanonood sa video, ang ating mga nag-subscribe, sa lahat po ng mga mga magiting na mananabong. Again mga kasabong, uh, built-in po sa ating manok panabong ang kanyang kagalingan pagka siya po ay uh, football shape at saka yung forty-five degrees yung uh, tayo niya. At saka yung katawan, ano? Ganyan. Again mga kasabong, marami pong salamat po sa inyo.